Negosyante ka ba? Hmm, isang tanong pa lang yan. Three questions tayo ngayon para maiba naman. Question number two. Nangangarap ka bang dalhin ang produkto or ang negosyo mo sa ASEAN market pang export level para medyo may scalability tayo, di ba? Pangatlong tanong, handa ka na ba para gawin yon? Hmm. Kasi kung check ang sagot mo sa tatlong tanong na yan, meron akong project na ikikwento sa'yo na baka makatulong kung paano matutupad yung pangarap mo sa negosyo mo. Alright? Kami ngayon kasi may ginagawa kaming project with Women Biz P H or Women Business Council. Ang Women Business Council ay isang organisasyon ng mga, um, empowered women entrepreneurs dito sa Pilipinas at sila ay merong, um, partnership with D T I, yung Department of Trade and Industry natin. Now, si Women Biz P H ay merong, um, partnership naman with A P WINC, yung Asia Pacific Women's, um, Information Network Center. Sana tama ako. Nako, paki-research nyo na lang A P WINC na ang office niya ay sa, um, Seoul, South Korea. Now, nung July, pinadala kami sa Seoul, South Korea para mag-train. Ang tawag sa, sa event ay Training of Trainers for Digital Transformation for Women M S M Es. So, in short, um, pinag-aralan namin kung paano matutulungan yung mga small, micro, small, and medium entrepreneurs dito sa Pilipinas at madala ang negosyo nila sa ASEAN market. So, our goal is to transform these businesses digitally. Kumbaga, kung traditional na business ka, let's say may product ka, kunyari ang product mo ay pastillas, hindi pa siya in-export, ang market mo pa lang ay nandito sa Pilipinas or sa province. Kung sa tingin mo, ready ka na to scale up at dalhin si pastillas sa ASEAN market, itong project na to ang para sa'yo. Okay, now, how would it work? Anong kailangan mong gawin? Si Women Biz P H, merong ibibigay na form para sa inyo, sign up form. So, mag-fill out kayo doon kung ano yung mga tanong. Siyempre, sasagutin nyo. Sasalain ni Women Biz P H yung mga negosyante na magsasubmit doon. At yung makakwalify, syempre, kailangan may qualification. Yung makakwalify, yun yung magti-training ng digi-, digital transformation na mismong pinag-aralan namin sa Korea. Now, anong mapapala nyo pag na-train? Syempre, matututunan nyo paano dalhin ang negosyo online. O, di ba, yung mga may website kayo, yung products nyo, pipicturan nyo, magkakaroon kayo ng, um, active na content sa social media, matututunan nyo lahat yan. At syempre, kasama yung, um, pag-e-export and logistic and everything else that comes with it. Alright, now, after that, for the next two years, starting twenty twenty-four up to twenty twenty-five, we will also be mentoring you. We will hold your hands, yon, dun sa proseso na maging handa kayo na dalhin yung business nyo, i-showcase yung product nyo sa ASEAN market. Now, After that, merong parang pre-qualification ulit. Siyempre, sasalain yung pinakamapipili. Ang alam ko, five, but we're not sure. Baka magbago pa, baka dagdagan. So, ang hinanap namin, two hundred seventy M S M Es to be trained for free, walang bayad. Okay? And then, yung top five na M S M Es will have a chance to go to Seoul, South Korea in an exhibit of, um, businesses from ten ASEAN countries. So, imagine yung business nyo, yung product nyo, makakarating sa ASEAN market. Exhibit yun eh. So, yung APWINC mismo ang mag-organize ng exhibit na yun para i-showcase yung product sa ASEAN market. And imagine how big that opportunity can be. Hmm. Excited ka na? Kung may kakilala ka or ikaw mismo, ang negosyo mo, feeling mo, ready na na mag-scale up at dalhin natin sa ASEAN market. Sign up ka sa link na i-share ko sa video na to. Alright? At kung marami ka pang friends, please share this video kasi baka mamaya makatulong din tayo sa iba. The more, the merrier, di ba? Now, baka magtatanong kayo, eh paano naman kung di ako ma-qualified dun sa pagpunta sa, um, Seoul, South Korea? Okay lang. Nadala mo naman yung negosyo mo online. Okay lang, may natutunan ka rin naman. Okay lang, you'll be meeting new friends. Kasi ang bawat klase natin ay mga nasa twenty to thirty, um, M S M Es. So, makakakuha ka ng network dun mismo sa loob ng class. The class will be, um, in a hybrid, um, format. So, merong face-to-face for a few days, tapos merong online. Kasi kailangan din naman, eh, tuturuan nga kayo ng digital transformation. And this is for free. That's the best part. Libre siya. Hindi mo kailangang magbayad. Kailangan mo lang mag-qualify. So, handa ka na ba? Tara, dalhin natin ang negosyo mo sa ASEAN market. Check niyo yung link. Bye-bye!